Welcome to CRS Channel! Hello mga ka-winners! Namimiss ko na talagang kumain dito sa Classic Savory. Grabe, siguro mga more than 3 years na akong hindi nakakain. Mula nung pandemic, hindi na ako nakabalik dyan. Eh, 5 years na ata ang pandemic. So, more than 5 years na pala akong hindi nakakain sa Savory. Kaya, isiningit ko talaga kumain sa Savory ngayon. <laughs> Gustong-gusto ko kasi yung classic chicken nila. Grabe. Tapos yung chop suey nila, ang sarap. Yung pansit, naku po! Pag kayo kumain talaga sa Classic Savory, babalik-balikan nyo talaga. Kaya pumunta kayo dito at tikman ang kanilang mga luto. Actually, yun lang naman lagi ang ino-order ko. Yung classic chicken tsaka yung sapsoy at yung pansit canton pala. <laughs> Nako mga ka-winners, nakita ko ang presyo, 275 pala. Yun ang pinakamura nila. Parang gusto ko nang umalis. Akala ko kasi 100 plus lang eh. <laughs> Kaso lang nahiya naman ako sa mga tao, lalo na dun sa katabi ko. Nakikiupo kasi ako ng lamesa. Kaya ayan, pinanindigan ko na lang. At least, nakakain ulit ako sa Classic Savory. <laughs> Ang saya ko talaga mga ka-winners. At ito mga ka-winners, order ng kabilang table. <laughs> Kunwari akin, para marami. Di na ako nag-add ng coolers kasi mahal. Madadagdagan na naman ang 275, magiging 300 plus na. <laughs> Ayan mga ka-winners, ang dami talagang pumupunta dito at kumain lalo na sa lunch kasi pang lunch talaga yung pagkain nila. Wow na wow. Kaya pumunta talaga kayo dito sa Classic Savory kahit saang branches mga ka-winners. Winner pa din ang lasa. Ano pang hihintayin nyo? Sa wakas, dumating din ang order ko.
Excited na excited na akong kumain mga ka-winners kasi miss na miss ko na talaga ang classic chicken dito sa Savory. Ayun na, oh my gosh, sobrang excited na talaga ako. Yan, soup, tapos classic chicken, at sausage. Tuwang-tuwa naman ako humigop ng sabaw ng soup nila mga ka-winners. <laughs> Takaw pa more, yes! Kain tayo! Inggitin ko muna kayo, kakain na ako. Kasi kahit naman yayain ko kayong kumain, hindi ko naman kayo kasama. Ha! Kain na po, pumunta na lang po kayo dito sa Classic Savory kasi hindi nyo po talaga pagsisisihan ang lasa ng mga luto nila. Winner! Don't forget to
Subscribe, like, and share.